Isang komunidad sa bayan ng Angat sa lalawigan ng Bulacan ang hanggang ngayon hirap pa rin po sa iniwang perwisyo sa kanila ng nagdaang mga bagyo. Dahil ang kanilang tulay winasak ng rumaragasang tubig ulan. Ang mga estudyante hirap sa pagpasok. Samantalang ang mga magsasaka, kanya-kanyang diskarte kung paano nila maitatawid ang kanilang mga aning produkto. Ang kanilang mga kwento, panoorin po natin. Ang tulay ay simbolo ng isang masigla at progresibong komunidad. Ngunit paano kung ang tulay sa inyong lugar ay paulit-ulit na hinahagupit at sinisira ng mga dumadaang bagyo? Ganito nangyari sa isang barangay sa bayan ng Angat sa lalawigan ng Bulacan kung saan ilang beses nang sinira ng mga bagyo. Ang tulay na ito ay nagdudugtong mula sa isang sityo patungo sa main road. Ang grade six students na sina Pauline, Fumi at Benjamin ikinwento sa atin ang hirap na pinagdaraanan ng mga tulad nilang estudyante makapasok lamang sa kanilang paaralan. Dahil kinakailangan pa nilang dumaan sa mas ligtas pero mas malayo sa kanilang paaralan.
Naka-tricycle po kami. twenty minutes po, ganun po. Mas mahirap po ngayon. Kasi po, malayo po yung iniikutan namin. Minsan po nababalaw po po yung kalabatsyog kapag po papunta po kami sa school kasi po maputik po.
Dati po, madali lang po dumaan sa tulay po namin. Kasi po buo pa po yung tulay po. Tapos po ngayon po yung nasira po, sa hulo na po kami dumadaan. Tapos po pag po umu- umulan po ng kaonti, sobrang hirap po talagang dumaan na po. Kasi po napakalayo po, tapos napakaputik din po ng daan.
Yung nasira na po yung tulay, sobrang hirap po talaga pumasok dahil malayo din po. Lalo po kapag umuulan po kasi po may time po na nagsemplang po kami doon dahil po sa sobrang putek. Pagpasok po namin, yung sapatos po namin, punong-puno po siya ng putek. Pero okay na po kasi po, di po nadumi yung uniform namin. Ganun po kahirap. Um, kahit naman po hindi uma- umuulan, sobrang alikabok naman po pag doon po kami umiikot sa crusher. Eh, nung gawa pa po yung tulay sa amin, dyan po, kahit lakarin lang po, mabilis lang po. Tsaka po, hindi po pahirapan yung pagpasok kahit umulan po or hindi, hindi po siya maputik. Sobrang ganda po ng daan. Ngayon po kasi, um, sobrang hirap na po talaga ng daan dahil po sa pagkasira.
Pero ang ibang estudyante mas piniling tumawid sa mga naglalaki ang bato sa ilog. Hindi alintana ang peligro na maaari nilang kakaharapin.
May time po na dumaan po ako dun sa may Tulay po namin na naputol and masabi ko po yung experience ko na sobrang hirap po talaga kasi po kahit po may lubid, yung purpose po ng lubid, nababaliwala po. Kasi po gumagalaw po siya. Kahit ano pong pag-iingat na gawin nyo, pwede po kayong madisgrasya dahil po sa mga bato po na doon. Meron po akong time na yung, um, tita ko po na dumaan po siya doon and nadulas po. So, nung nadulas po siya doon, hindi ko na po sinubukan po ulit na tumalik and ayoko naman din po may mangyari sa akin. Kaya napipilitan lang din po kami na umikot po sa, sa crusher kahit po sobrang layo. Minsan pa nga po, ano po eh, nakikisabay lang po kami sa iba dahil po wala din po kami masakyan dahil wala din po yung mga kapatid ko po para po maghatid sa akin. Minsan po kahit kayo na lang po basta po makapasok.
At bilang isa sa mga lider sa kanilang klase, nababawasan ang oras ni Benjamin para matulungan ang mga kaklase na hirap sa kanilang mga aralin.
Para sa akin po, mahabol po kasi ako ng top one and pinagkakatiwalaan din po kami ng mga teachers namin. Kung mas maaga po kasi kami makakapasok, mas may may tutulong po kami sa ibang kaklase namin po. Kasi po, ginagawa po namin, kapag maaga po kami nakakapasok, nakakapagturo po kami sa mga batang mabagal pa po magbasa. Pero ngayon po, hindi na po nakakapagturo kasi nga po, medyo hindi na po naagahan yung pagpasok dahil po sa epekto ng pagputol ng tulay.
Kaya para sa kanila, malaking bagay na muling magkaroon ng tulay sa kanilang lugar upang matawid nila ang kanilang mga pangarap sa buhay.
Doktor po. Kasi po gusto ko po makapag-provide po ng isang malaking ospital po na kaya pong maabot ng mga mahihirap yung bayarin po sa ospital na kahit kapos na po sila sa hirap, eh, makapagpagamot pa rin po sila ng mas mura po at abot kaya po nila. Kahit ano pa pong service ng pagiging doktor po, basta po kaya po nila maabot at makatulong po sa iba.
Bukod sa mga estudyante, mas hirap ang mga magsasaka na madala sa merkado ang kanilang mga ani.
Pati ho kami, magsasaka, hirap na hirap po maglabas ng gulay. At uh, minsan na yung karmatyo na yung sinasakyan namin, nasisira. Doon na lang kami, hanggang doon na lang kami. Malaki yung diferensya. Kasi nung dito, ten minutes o five minutes, nasa bintahan na kami. Ngayon, inaabot ng kalahating oras.
Bukod sa nasirang tulay, apektado rin ang presyo ng gulay na kanilang ibinebenta.
Kung minsan no, mababang gulay. Kung minsan mataas, tulad ng babagyo, mababa ang presyo. Kaya hirap po kami. Kulang pa sa pataba ang <laughs> aming nakukuha. Minsan no, may lamog na ho. Ay kasi yung karsada hindi yung pwedeng ganun-ganun ho.
Bako-bako. Kung minsan, nabalaho, hindi na makaalis. Halip na magandang bibinta, ma- mahina na.
Isa si Mang Reynaldo sa mga magsasakang nahihirapan na sa sitwasyon dahil sa kanilang putol na tulay.
Magsaka. Yun lang aming kinabubuhay dito. Pagsaka kay komisyon, nalulugi pa. Eh, talagang pahirap pa. Meron dumaan doon sa hulo, hindi makaraan yung pagpasok na gano'n. Hindi ka man sa Angat, tricycle ka.
Maliban sa dagdag gastos para maihatid sa pamilihan ang kanilang mga produkto, sako-sakong palay din ang nabubulok.
Eh, dagdag talagang ko. Palay namin, nabubulok. Hindi maibilad pag lumaki. Wala kami dadaanan eh. Eh, jeep hirap dumaan doon dahil hindi makalikaw. Walang bilaran dito. Yung akin nga eh. Sandaang kaban, nangangitim. Nung ibila, isang linggong basa, nasa sako. Nabuti, umati ilog. Iniram ko yung truck ng ibang elf na maigsi. Dalawang biyahe. Ganun kahirap ang aming ano, pati mga gulay. Gulay mo, hakutin lang ng tricycle, iuupa mo pa. Hindi makapasok ang jeep. Pagka naman buwabaha, yung gulay mo, hindi pwedeng pitasin, mabubulok. Hindi bali lumaos, mabingi na lang. Pag malalim ang ilog, wala kang dadaanan.
At kapag may bagyo at baha, walang sinuman ang nakakapasok sa kanilang lugar.
Ay, ala, alam makapapasok dito. Kung dalawang araw ang baha, alam makapunta rito. Ala ka lang dadaanan ng sasakyan eh. Wala naman silang iikot ang sasakyan. Pagka dalawang araw, kung minsan, isang linggo. Isang linggo kaming may mga stock kami. Tatawag ako kay Mayor. Mayor, eh, baka pwedeng itawid. Kung minsan, tatawid sa Timbulan. Yung mga walang-wala bang pambili. Ubos na yung tindahan eh. Tatlong araw na kami, dalawang araw na kaming alam pinamimili. Ayun.
Ilang pamilya rin na nakatira sa tabing ilog ang kabilang sa nasalanta at nasira ang mga bahay dahil sa sunod-sunod na bagyong dumating.
Dito po sa ilog, six years na po. Dati po sa taas kami, mga fourteen years na po. Kaya lang kasi pinalis po kami doon, yung may-ari po ng lupa. Pinalipat po kami dito. Pinayagan naman po kami rito. Ano po, lagi pong binabaha. Pagka alam po namin na may bagyo, yung unti-unti pong gamit namin, inililikas na po namin sa itaas, yung mataas-taas po. Yung Ulysses po, na halos po lahat eh, wala kami naisalba. Kundi yung sariling damit lang namin. Yun lang po yung un-, kauna-unahan naming naranasang bagyo. Tapos ito pong Enteng, yun po na umabot din po malapit sa bubong namin. Yun nga po yung nasira yung mga bahay. Kasi wala na rin po kami magagawa kasi tubig po yung kalikasan po ang may gawa eh. Kaya po ang ina na lang namin, nag-ayos ulit, nagpanibagong Pamumuhay po ulit. Kaya lang po, syempre po, pag may bagyo, natatakot na po kami.
Gustuin man nilang lumipat sa mas ligtas na lugar, eh wala naman silang sapat na pera para rito.
May balak po kami, kaya lang po talagang wala kaming ibang malipatan na tirahan. Ang gusto lang po namin, malapit lang po dito sa may trabaho namin. Pero may sinasabi po si Artip na Kalawakan, kaya lang ayaw po namin, napakalayo sobra. Kasi dito po mga nag-aaral, tsaka dito po nagtatrabaho yung mga asawa namin eh. Napakalayo na po maigi nun. Kaya po nagtiis kami dito. Siguro naman po, nagkakaisa po kami rito na marikrapan lang po ito, hindi na po siguro kami aabutin ng napakalaking baha pag ito po narikrapan.
At habang kami ay nasa tulay, dumating si Tatay Tony. Anya, susubukan umano niya na tumawid sa ilog.
Bibili ako ng gamot para sa... Marami, marami akong karamdaman eh. Eh wala akong sasakyan eh, walang masakyan.
Wala po tricycle.
Uh, wala, wala. Kaninang umaga pa ako naghihintay. Mag alas dose na, wala pa. May motor ako, hindi naman makapagmotor at uh, buwan nga yung kamay ko, bali.
Tingin niyo ba kakayanin yung tumawid dyan sa
Ay, susubukin ko muna kung hindi ko kaya. Balik ulit, bukas na. Hanggang sa ika nga eh, may tricycle na pumasok. Hanggang pag walang pumasok, wala.
Pinayuhan namin siya na huwag nang ituloy ang kanyang plano dahil sa kanyang kondisyon na hirap nang maglakad.
tulay?
Yun ang napakahirap ko talaga. Iisa-isa pa naman ako sa bahay. Umiiyak ako sa sarili ko pagka na sumasakit. Wala akong mabiling gamot.
Napakahalaga ang tulay sa isang lugar dahil ito ang nagdudugtong ng mga buhay at pangarap ng isang pamayanan. Kaya naman ang Barangay Banaban, hindi na kailangan magantay pa ng matagal dahil ang kanilang tulay ginagawa na. Isang mas mataas sa tulay ang sinimula ng gawin na hindi basta-basta masisira ng mabilis na ragasan ng tubig tuwing may bagyo. Sa ating pagbabalik, ang hatid nating responde sa mga kababayan natin sa Barangay Banaban sa Angat, Bulacan. Tutukan! Mga kababayan, salamat po sa inyo pong pagsubaybay sa Responde Mata ng Mamamayan. Para mapanood pa ang iba pa naming pagresponde sa ating mga kababayan, i-click lamang ang subscribe button o i-follow lamang ang Net twenty-five social media pages at Net twenty-five T V.